At ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali, mahal ka sa akin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin.
Panindig di balahibo yung boses ng anak ni Idol Mercy Sunot, no? May kahawig siya sa nanay niya. Malambot din yung boses ng bata. Di ba si Idol Mercy Sunot ay na mataas ang boses na malambot? Alam yung ibig ko sabihin. So yun parang may kahawig siya sa boses ng nanay niya. So ibig sabihin nun, may potential din ang batang ito na susunod sa yapak ng nanay niya. Ay, alay, ano, ang tribute niya kasi yun sa nanay niya. So, wala imposible na ang batang ito ay ma-improve din sa tulong ng tita na, ni, uh, ni tita niya Juliet. Kasi di ba nga, bago talaga mawala si Idol Mercy Sunot ay ang habilin ni Idol sa kanyang ate na huwag pabayaan ang kanyang mga anak. Sobrang sakit nun, guys. Pero alam ko naman talagang hindi talaga mapapabayaan yung mga anak niya hanggat andyan pa din si Juliet Sunot. Kasi nakita naman natin kung paano talaga siya. Kaya idol ko talaga si Juliet Sunot. The way siya. Alam mo kasi siya, breadwinner din kasi ako, guys eh. Parang yung feeling na nakikita mo talaga kung paano maging, paano siya karesponsable, paano siya kamatulungin, paano siya, basta. Kaya nakarelate talaga ako yan kay Idol Juliet. Kaya walang imposible na ang batang ito ay ma- ma- ma-improve palalo, mahasa palalo one day. Kasi andyan yung mga tita niya na magaling din kumanta. So, yun nga, nakakalungkot lang dahil syempre, na maiwan yung dalawang bata na wala na siya. Na, ang malungkot kasi dahil syempre bata pa kasi si Idol Mercy Sunot. Maliban pa doon, yung nabigla ang lahat. Yun nga ang masakit kasi guys, sa totoo lang, masakit talaga pagkawala ng isang tao, yung biglang mawala na hindi natin napaghahandaan yun. So, ganun yun ang feeling nila. At ganun, so, yun lang, walang imposible na Lalago itong batang ito. Nag-grow ang batang ito. One day, kahit wala na, kahit wala na si Idol Mercy Sunot, ay manatili pa rin talaga yung boses niya, di ba? Lalong-lalo pa pag ang batang ito ay may hasa pa ng mabuti. Hindi hindi forever, hindi hindi mawawala talaga sa atin si Idol Mercy Sunot. Sa araw-araw ba naman nakikinig at naririnig natin yung boses niya? Diyos ko Lord.